For today's video mga Lodi, wala munang tutorial wiring at motovlog. Dahil sa mga oras na to, may susurpresahin kaming tao na pinakamahalaga sa aming buhay. At yun ang dahilan kung bakit tayo nandirito sa Lumanog. At dahil sa sobrang hilig ng gitara ng aming ama, ganitong klase ang pinili ko sa kanya. Dahil sa kanyang angkin kintab, kinis at kalidad, mapapatipa ka na talaga. At syempre mga Lodi, ang mastermind ng mga plano na ito, walang iba kundi yung aking kapatid. Siguro, kasabwat niya rin niya ang kanyang asawa na si Jaya. Kasi nga, nasa Australia na sila. Dahil sa sobrang dami ng gitara dito mga Lodi at di kalidad pa nga, mapapaisip ka na lang talaga kung sino sa kanila. At ito na nga mga Lodi, tinutuno na ni ating ganda yung napili kong gitara.
Wow!
Ano pipindutin dyan ma pag magtotono ka?
Ayan, tuner nakalagay.
Ah, tune lang. Okay.
Mm, ayan. Then, itatry na siya sa amp. Like, pwede mo siya siyang gawin acoustic lang, then pwedeng electric na din.
Ah, saan? Ano pipindutin ko?
Ito.
Ah, okay.
I-adjust mo po yan, sir.
Ah, okay.
Tuturo naman sa'yo, sir, kung
Hmm, ah, sige.
Ayan, napagsabihan ka tuloy, daldal mo kasi. At sa halagang four thousand five hundred, ito na yung kanyang mga kasama.
Tapos ano yung mga, ano nga yung previous yun, ma'am?
Ang previous nito sa four five bag, pick, string, capo, electric cord. Kasama na, kompleto na yun.
Ah, okay. Sige.
At ito na mga Lodi, yung ating mga freebies. Pinapasok na lahat ni ating ganda sa loob ng guitar case. Oy tropa, ishare mo naman yung presyo para malaman din ng iba.
Ma'am, magkano yung price range dito ng electric guitar?
Um, six thousand, sir, package na yun. May kasama na yung strings amp
Ah, okay.
Kung sa Strato namin. And then sa Les Paul naman, eight five.
Hmm. So, dito mga Lodi, mga six thousand range ng dito.
Yung Les Paul. Kasi pinakamaganda, sir, yung
Oo. So, six thousand sa dito mga Lodi Pops.
five.
Yung alam mo na ko.
Tapos yung pinakamataas eight thousand.
Yung alam mo na
Yung nasa dulo ma'am, yung tatlong piraso, magkano yan?
Wow, ang bigat!
Um, yes, sir, is, ano, nasa seven thousand.
Ah, okay.
Wala yun siya. Classical naman kasi yan, sir.
Oo, maganda.
Nylon na yung strings niya.
Oo. Ganda nga niyan. Ito siya mga Lodi, nasa seven.
Pinakamahal namin sa acoustic electric, sir, meron ka, ay, ito, nine thousand.
Ay, ito.
Ayan, D and D, gawang Pilipinas.
Hmm. Okay. nine thousand lang.
And then, meron nine thousand. And then, meron din kaming eight thousand Clifton naman yung dalawang dark ang kulay, sir.
Ay, ito.
Ayan.
Okay. Ah, ito, yun.
eight thousand lang po. Ayan.
Kulay maroon.
Opo, matte finish naman kasi siya, sir.
Ah. Oo, ganda nga. Magkano yan?
eight thousand.
Ah.
Bakit? Ah, uh, three tone na siya.
Ito mga ukulele nyo, ma'am, magkano naman to?
Ito po, one six naman, sir. Mahogany na kasi yung wood nito. And then, ito metal lang.
Ah, okay.
Ito kasi sa one two namin, spruce pa lang yung kahoy niya.
Hmm, oo.
And then, ito plastic pa lang.
one two to siya.
Opo, one two naman.
Okay. So ito mga Lodi, one six. Ayan.
one six na siya. Ito naman, one five, sir.
Ito.
Kasi, ito plastic pa lang din.
Ah, okay. Oo.
Same lang silang mahogany, pero ito is plastic pa lang.
Plastic. Hmm.
Ito, one eight naman. Iba naman yung kahoy niya, sir. And then, slim type siya.
Magkano to?
one eight. Pero malakas na to.
Ah, one eight.
Mas malakas pa nga siya eh.
Cute. Oo.
one eight naman.
<laughs> So ito siya mga Lodi, one eight. Ayan. Kita niyo.
Walnut po yung kahoy.
Hmm, ganda.
Slim type.
Kaya nga eh. <laughs> Ito kasi maka, medyo ma makapal. Oo.
Ito, sir, two five naman. Ito kasi solid top naman na siya, sir.
Ah, okay.
Ayan yung itsura niya.
Magkano naman to?
two five.
Ah, ang ganda nga siya.
Ayan. Pulse.
Oo.
Ayan siya yung tunog niya.
Ayan, ganda. Ayun mga Lodi, kung sakali maghahanap kayo ng mga music na instrument, dito lang yan sa Lumanog sa, ano nga yung pinaka-exact address ito, ma'am?
V-Mapa po, sa Magsaysay Boulevard.
Ayan, Bimapa, Magsaysay Boulevard.
Sa V-Mapa.
Anong number? May number?
four zero three eight po.
Ayan, four zero three eight sa Bimapa.
Sa Lumanog Punsalan po.
Ayan. Ayan. <laughs> Shoutout.
<laughs> Jessa po.
Anong pangalan niyo, ma'am? Ay, shoutout kay Ma'am Jessa. <laughs> Ay.
<laughs>
<laughs> Ayan. Hmm. Yung mga violin niyo, ma'am, magkano naman to?
five naman, sir. Kahit anong, eh, kahit anong size po dyan.
two five? Kahit saan dyan?
five.
Ah, okay. So, lahat yung mga Lodi, kahit saan dyan, two five. Ah.
May kasama ng hard case yan, sir. May hard case, may bow and rosin na siyang kasama.
Ah, okay. Pero ngayon, ma'am, wala kayong sale kasi December, wala. Wala rin.
Yung iba sa namin nakasale. Ito, sir, yung Lumanog namin nakasale.
Ah, yan lang, oo. Oo.
Ito din, nakasale din to. three thousand na lang siya ngayon.
Hmm, pero yung original price niyan, magkano?
three five.
Ah, okay. five hundred din.
Ito kasi, sir, may kasama na tong tuner.
Oh, oo.
May kasama na siyang tuner sa kanya yung pangtono.
Okay.
Para hindi hirap.
Pero wala kasamang cord? To, chon.
Wala, sir, kasi acoustic lang siya. Di pa siya pwede sa amplifier.
Ah, okay. Hmm, okay. Kaya pala.
Ito, three eight naman, sir. Mahogany na yung side and back na to.
Hmm, okay no.
Mahogany na yan.
Ang ganda nga.
Small size lang siya.
Eh, yung mga ganitong gitara nyo, magkano naman yan?
Ayan, sir, lumanog namin is one five naman po.
Ah, ito may lumanog dito?
Apo, lumanog din, sir.
Oo nga, ayun mga Lodi.
Meron kaming lumanog, sir. Ordinary lang yung one five.
Anong meaning ng lumanog?
Um, ano po siya? Um, affinity siya ng may-ari.
Ayan. Ah, okay.
Ngayon ako pa naririnig yun. Ano meaning ng lumanog? Di ko nga alam, lumanog pala to dito.
<laughs>
Yes.
Lumanog. So yung Lumanog pala mga Lodi, last name yan ng pinaka-owner ng uh, Lumanog. <laughs> Lumanog mga Lodi. Ayan. So dito lang yan sa Bima pa mga Lodi Paps. So may kasama rin pala sila mga bola, ayan. Pag bumili kasi kayo dito sa ibang mga store mga paps, katulad ng mga mall, medyo mataas talaga yung presyo. So mamaya mga Lodi, dadalhin natin yan sa Cavite para regalo natin kay Father. So shout out pala kay sa aking brother na sa Australia ngayon. Siya yung bumili niyan mga Lodi Paps. So dadalhin ko na lang sa Cavite para ma-surprise.
Sana all.
Ayan. So dito tayo mga Lodi sa ayan, Lumanog. Ito yung mga Lodi, kaya sabi ko sa inyo. Lumanog Di Mapa. So ayan. Dito sa mga tabi lang siya na mismo ng L R T. Ayan, Di Mapa Street. Ayun. So ito na mga Lodi, nakuha na natin yung gitara para kay Father. Hindi niya rin kasi alam na papadala siya ng kapatid ko para bilhan ng gitara. Wala siyang kalam-alam. Surprise mga paps. Ayan. So ito mga Lodi, complete accessories na to sa loob, tsaka may warranty. Alright.
Sana all.
Ito na ang surprise.
Hala. Ito pala.
Saan mo na agad?
Wow.
Sige nga, kung ano ba talaga ito.
Nice.
Ayan. Saan mo agad?
Ikaw parang kuan, drum nga binatan tamo.
Hindi oh.
Ano ba yan? Bakit sige hangad-hangad ng
Oh, anong ano masabi natin kay Pakje?
Ayos talaga pagding eh.
<laughs>
Mamo, okay, okay, salamat.
Sabi ko sa iyo eh, matutuwa si Papa niyan eh.